Meron akong mga napanood na videos ni Katt Williams, mga kapatid. Sa mga hindi nakakaalam, Katt Williams is an American genius comic. So, mataas daw ang IQ niya and <clears throat> magaling siya talaga. And actually, sa lahat ng comedians na nagbibigay ng mga seryosong advice, sa kanya ako pinakabilib. Iba yung nakita kong lalim. For example, na gusto kong i-share sa inyo, sabi niya, you have to work on your relationship with God. Kasi sa mundong ito, some people serve God, some people serve the devil. Yung mga nagsiserve sa devil, minsan malakas masyado yung relasyon nila sa devil, kaya nakapangyayari yung mga gusto ng demonyo. Kung mas malakas yung relasyon nila sa demonyo kaysa sa relasyon natin sa Panginoon, it's also our fault. Di ba? Kasi hindi natin pinagtibay ang pananalig natin sa Diyos eh. Ang daming mga sinulat sa Biblia na sinasabi, ganito ang gawin mo, manalig ka, manalangin ka, nag-fasting ka, may sinasabi yung Diyos eh, na dapat ginagawa natin, na hindi natin nagagawa. And then usually we blame yung mga negative na pangyayari sa mga masasama na dapat kaya naman nating pigilan, kaso hindi natin hinarap yung Diyos doon. Hindi tayo sumuling sa Diyos, hindi tayo nanampalataya ng lubos sa Diyos. So ako napaisip ako kasi parang ako buong buhay ko I'm trying to be better sa aking pananampalataya. Pero <clears throat> mahina pa rin ako, nahihinaan pa rin ako sa sarili ko. Kasi nakalagay doon, faith can move mountains, nakalagay sa Biblia yan eh. Kung nanampalataya ka ng lubos sa Panginoon, nag-fasting ka, nanalangin ka, pag sinabi mong gumalaw, gagalaw yung bundok. Literally ah, yung sinasabi doon, literal. Hindi lang basta, hindi siya basta ano lang, literal yon. So pag nanalangin tayong sambayanan, kunwari, ang problema natin ay yung kalagayan ng bansa natin. Pag nanalangin tayo at nanalig tayo sa Panginoon, tangina, gagalaw yan. Gagalaw sila. So sinabi niya, isa sa pinakanatuwa akong sinabi niya, kapag wala kang relasyon sa Diyos, wala kang pananalig sa Diyos, you will just be a rudderless ship. Wala kang direksyon. Wala kang steering wheel. Hindi mo alam saan ka tutungo. And ako napaisip ako sa sarili ko kasi as much as I am trying, buong buhay ko ay I studied sa isang Catholic school nung elementarya ako. So kahit papaano may natanim sa akin na pananalig sa Diyos. Pero kulang. Napakakulang at napakahina ng aking pananalig. Otherwise, ang dami na sana magagandang bagay na nakapangyari sa buhay ko. Pero bagamat kulang yung pananalig ko sa Diyos, ako ay blessed pa rin. Bibigyan ko kayo ng halimbawa.
Mga 1 year bago mabuo yung aking anak, I was praying sa Panginoon. Sabi ko, Lord, ilagay mo naman ako sa sitwasyon na maging successful at maging stable. Kasi pakiramdam ko sa buhay ko, hindi ko pa naranasan maging stable. Every time na nasa isang lugar ako na nandoon ka para kumita ng pera, laging yung isang paa ko nakatapak na sa labas. Ibig sabihin, I feel na this is not for me. Lagi. Lagi nandun ka kasi napilitan ka lang, kailangan. And dahil ganun yung feeling ko siguro, eh, ganun yung nangyayari. O baka naman sinasabi ng Diyos na hindi ka rin para dyan kasi, hindi ka para dyan. So nananalangin lang ako sa Panginoon stability. Sabi ko, Diyos ko, gusto ko yung nanay ko pag tumanda, kaya ko siya sana bigyan ng maginhawang buhay kasi nagtrabaho naman yung nanay ko buong buhay niya. Tapos pag kaya ko nang gawin yun, Lord, sana bigyan mo naman ako ng anak. Inuna ng Panginoon bigay sa akin yung anak kaysa stability. Bagamat meron naman ako mga pinagkukunan kahit papaano, hindi siya ganun kalaki at hindi siya ganun ka-stable. Hindi ako nagkaroon ng peace of mind. Kasi pagka nagkaroon ka ng sasakyan, kunwari, kailangan may panggasolina ka, may pampagawa ka pag nasira. Pag nagkaroon ka ng bahay, kailangan may pangpa-repair ka, may pambayad ka ng amilyar, may pangpalit ka, may pang-treat ka ng anay, kung inaanay yung bahay mo. Malalaking pera ang kailangan doon. So yung stability na, oops, pag kailangan ito, meron ako. Pag may kailangan, wala, hindi ko pa naranasan. Pero bagamat ganon, binigay pa rin ng Panginoon yung panalangin ko. Inuna niya lang sa oras na gusto niya. Kasi may purpose yun eh. May purpose yung Diyos doon. May timing yung Diyos. Merong, ang dami mong wino-worry, wala pa naman. Kaya mo naman yan. Kaya, kaya yan. May tinuturo yung Diyos. Ibig sabihin, kailangan mo siyang pagtiwalaan eh. Kasi nakalagay din sa Biblia na pwede ka magplano sa sarili mo. Pero yung mga hakbang mo patungo doon sa mga pinlano mo sa buhay mo, hindi makapangyayari pag hindi binasbasan ng Diyos. Nakalagay sa Biblia. So, maganda rin sa atin mga kababayan na sumusuling sa Biblia kasi it gives us clarity. And it gives us the tools na kakailanganin natin para sa buhay natin. Minsan, uy, bakit ba nangyayari ito? Ba't may ganyan? Ba't may ganon? Hindi maipaliwanag. Eh, nasa Bible pala, hindi lang natin binasa. Kunwari, yung paulit-ulit kong sinasabi, hindi lang tao ang kalaban mo rito o yung laman, yung tukso sa makamundo. May mga principalities, entities na kalaban na nandirito sila.
So, kailangan may understanding ka ron para maunawaan mo bakit nga ba may nangyayari mga bagay-bagay, bakit nga ba may mga spiritual attacks, ba't nga ba may mga sinusumpa, bakit ba may mga nagkakasakit, bakit? Anyway, God bless.